Ang tunay na laban ay hindi laging nakikita sa sabungan. Minsan, ito ay nagaganap sa dilim, sa pagitan ng mga nilalang na hindi natin lubusang nauunawaan. Matapos ang gabing iyon, hindi na naging mapayapa ang buhay ni Mang Celso. Ang aswang na gustong kumuha kay Bulawan ay hindi lang basta umalis. Ito ay may iniwang sumpa. At ang sumpang iyon ay unti-unting gumagapang sa buong baryo. Kinabukasan, nagising si Mang Celso sa sigawan ng mga tao sa labas ng kanyang kubo. Agad siyang lumabas at nakita ang kagimbal-gimbal na eksena. Tatlong manok na panabong sa kanilang baryo ang patay na. Walang dugo sa katawan. Tila sinipsip ang kanilang buhay. "Aswang ang may gawa nito," sigaw ng isa sa mga sabongero. "May gustong humadlang sa ating sultada bukas." Alam ni Mang Celso na hindi ito basta pangkaraniwang pag-aatake. Habang sinusuri niya ang mga patay na manok, biglang lumapit si Kapitan Arsenio, ang may-ari ng sabungan sa baryo. "Celso, may kakaibang nangyayari kagabi." "Ano iyon, Kap?" "Nakakita kami ng isang malaking nilalang sa likod ng sabungan. Parang tao pero mahaba ang mga kuko at may pulang mata. Nang subukan naming habulin, bigla itong nawala sa anino." Napalunok si Mang Celso. Aswang nga, pero bakit mga tandang panabong ang pinapatay? Isa lang ang sagot. May nilalang na nagbabalik para pahinain si Bulawan. Ngunit hindi pa tapos ang mga kakaibang pangyayari. Kinagabihan, habang nagbabantay siya sa kulungan ni Bulawan, bigla niyang naramdaman ang matinding panlalamig sa paligid. Ang liwanag ng buwan ay unti-unting natakpan ng makapal na ulap. At mula sa dilim, may lumabas na anino. Mula sa malayo, lumitaw ang isang lalaking mahaba ang buhok, may matangos na ilong at matatalas ang mga mata. Ngunit ang balat ay hindi pangkaraniwan, tila kumikinang sa ilalim ng buwan. "Celso," malamig nitong tawag. Agad niyang kinilatis ang lalaki. Hindi ito tao. "Sino ka?" tanong niya. Hindi inilalayo ang kamay sa kanyang buntot pagi.
Ako si Datu Malikmata, ang tagapagbantay ng mga hayop ng engkanto. Alam mo na dapat kung ano si Bulawan. Hindi siya isang ordinaryong tandang. Nanlaki ang mata ni Mang Celso. Engkanto ang bantay ni Bulawan? Matagal nang may kasunduan ng aming lahi sa pamilya. Ang tandang na iyan ay hindi isang hayop lamang. Isa siyang mandirigma, isang bantay laban sa mga nilalang ng dilim. Ngunit ang kasunduan ay may hangganan. Celso, darating ang oras na kailangan mo siyang bitawan o ikaw ang mapapahamak. Hindi niya alam kung paniniwalaan niya ito. Pero bago pa siya makasagot, may biglang matinis na sigaw mula sa loob ng kanyang kubo. Ang batang utusan ni Mang Celso ay nakahandusay sa sahig, nanginginig, nanlilisik ang mga mata at tila may bumabalot na itim na anino sa kanyang katawan. Celso, ang sumpa ng aswang ay nasa loob ng bahay mo na, wika ng engkanto. Nagliyab ang mga mata ni Datu Malikmata. Simulan na ang laban. Naglabas si Mang Celso ng isang maliit na bote ng langis ng niyog na may orasyon at agad itong ipinahid sa noo ni Isko. Napaatras ang itim na anino sa katawan nito. Ngunit bago pa ito tuluyang mawala, nagbago ito ng anyo. Isang malaking itim na baboy, may pulang mata at matutulis na pangil. Isang gabunan. Ang gabunan ay isang uri ng aswang na nagnanakaw ng kakayahan ng iba at nais nitong makuha ang lakas ni Bulawan. Pero hindi na ito nakagalaw pa. Sa isang iglap, tumalon mula sa kulungan si Bulawan at dumapo sa harapan ng gabunan. Tumindig ito. Ang balahibo ay kumikinang sa ilalim ng buwan at isang matinding tilaok ang lumabas mula sa kanyang bibig. Nag-vibrate ang buong hangin. Napatakip ng tenga si Mang Celso. Ang gabunan ay napasigaw, tila nasasaktan sa kapangyarihang lumabas mula kay Bulawan. Sinamantala naman ni Mang Celso ang pagkakataon. Kinuha niya ang isang buti ng banal na tubig at ibinuhos ito sa nilalang.
Nagliyab ito at sa isang iglap, naglaho ang gabunan sa hangin. Huminto si Bulawan, huminga ng malalim at saka tumingin kay Mang Celso. Tila isang mandirigmang nanalo sa digmaan. Matapos ang pangyayaring iyon, hindi na muling inatake ng mga aswang ang baryo. Naging pinakamalakas na panabong sa buong bayan si Bulawan at maraming gustong bumili sa kanya. Pero hindi siya kailanman ipinagbili ni Mang Celso. Pero isang araw, habang pinapakain niya ito, biglang lumapit ulit si Datu Malikmata. "Celso, oras na para bumalik siya sa amin." Biglang natahimik si Mang Celso. Alam niyang darating ang araw na ito. Pero hindi niya kayang basta-basta isuko si Bulawan. Hindi na siya para sa mundong ito. Natupad na ang kanyang tungkulin. Malungkot na sabi ng engkanto. Nakita ni Mang Celso na tumitig sa kanya si Bulawan. Parang nagpapasalamat. Parang nagpapaalam. At sa isang iglap, isang malakas na ihip ng hangin ang pumuno sa buong paligid. Napapikit si Mang Celso nang muli siyang dumilat. Wala na si Bulawan. Napaluha si Mang Celso. Hindi isang hayop ang turing niya kay Bulawan, kundi isang alaga na importante sa kanyang buhay. Mula noon, hindi na muling nagkaroon ng tandang na kasing husay ni Bulawan sa kanilang baryo. Pero sa tuwing may bagong panganak na sisiw, may isang laging may balahibong kumikinang sa sikat ng araw. At alam ni Mang Celso na kahit nawala na si Bulawan, may panibagong bantay na isinilang para ipagpatuloy ang kanyang tungkulin. May mga mandirigmang hindi nabibilang sa ating mundo. At kung ikaw ang napiling bantay, ikaw ang magiging tulay sa pagitan ng dilim at liwanag. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Hiwaga at Sindak ng Gabi. At tandaan, hindi lahat ng tandang ay may pangkaraniwan, may ilan na itinadhana para sa mga malaking laban. Maraming salamat po muli sa lahat ng nag-subscribe at nakikinig sa ating mga kwento dito sa Hiwaga at Sindak ng Gabi.